Isang 21 anyos na binata ang nagbigay ng katawa-tawang ideya sa kanyang mga propesor sa Stanford. Isang app kung saan nawawala ang mga larawan matapos ang ilang segundo, walang pag-save, archive, or control. Lahat ay nagtatawanan, walang may gusto niyan. Gusto ng mga tao na itago ang kanilang mga alaala, hindi ang mawala ang mga ito. Ang pangalan ng binatang ito ay Evan Spiegel. At gayunpaman, makalipas ang 2 taon, sumabog ang Snapchat na humaling ang mga kabataan, bilyon-bilyong snaps ang ipinapadala. Sa Silicon Valley, may kumakalat na chismis na naghahanda ang Facebook ng napakalaking alok para bilhin ito. Para sa batang tagapagtatag na 23 taong gulang, jackpot na ang 3 bilyong dolyar na cash. Ngunit noon pa man, hindi pa alam ng sinuman na ang pangalang binanggit ni Evan Spiegel ay magiging isa sa pinakamalaking pustahan sa kasaysayan ng tech business. Kaya, bakit tinanggihan ni Evan, hindi tulad ng WhatsApp, ang pera ni Zuckerberg? Ang simpleng pagtanggi na ito ay magdudulot ng mga taon ng panggagaya, pagtataksil at walang tigil na pag-unlad sa teknolohiya. Paano nakarating ang Snapchat sa 460 milyong gumagamit matapos mag-imbento ng kalahati ng mga tampok ng makabagong social media? Sa huli, di pa rin nila alam paano kumita ng pera. Kamusta, Team Mindset? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Bilang tugon sa inyong mga kahilingan, pag-uusapan natin ng detalyado ang isa sa pinakakamangha-mangha at nakakainis na kwento sa makabagong teknolohiya. Sa pagitan ng ninakaw na inobasyon, bilyong nawala, pagtakas patungo sa augmented reality at desperadong laban kontra TikTok, isa itong tunay na economic thriller. Gaya ng nakasanayan, ilalahad natin ang mga pinakamatinding aral sa negosyo mula sa tahimik na pagbagsak na ito. Tara, simulan na natin. Sina Evan Spiegel at Bobby Murphy ay naghahanap ng proyekto para sa isang entrepreneurship course. Gumagawa sila sa isang konseptong taliwas sa uso. Mga litratong ipinapadala na nawawala makalipas ang ilang segundo. Kabaligtaran ng Facebook at Instagram kung saan lahat ay nananatiling online at permanente. Sa paligid nila, walang naniniwala, pinagtatawanan sila ng ibang mga estudyante at tinitingnan sila ng mga guro ng kakaiba. At yung mga mamumuhunan ay inilalagay agad ang ideya sa kategoryang app para magpadala ng mga nude. Pero sila matatag pa rin. Nararamdaman nila na may malalim na pangangailangan ng Henerasyon Z, ang makapagbahagi ng walang stress, walang perpektong larawan at walang palagiang paghusga ng lipunan. Naniniwala siya sa isang bagay na hindi pa inaalok ng ibang social network, ang totoong buhay na may mga depekto. Nilunsad niya ang Peekaboo, ang unang bersyon ng app na nakabatay sa ideya ng mga panandaliang larawan. Ang pangalan ay galing sa larong pambata na Peekaboo, parang tagu-taguan, nakita kita tapos nawala ako. Nandun na ang ideya pero palpak ang paglulunsad. Maraming nakalito sa pangalan ng Snapchat, inakala pa ng ilan na app ito para mag-print ng larawan. Ngunit hindi sumuko sina Evan Spiegel at Bobby Murphy. Nagpalit siya ng direksyon, branding at pinasimple ito.
Noong Setyembre 2011, muling inilunsad niya ang app sa ilalim ng bagong pangalan na mas simple at madaling kumalat, ipinanganak ang Snapchat. At doon sumabog na ang lahat. Sa mga kabataan, nagiging bagong wika na ito. Hindi na tayo nagpo-post ng perpektong mga larawan para magpa-impress, nagpapadala na tayo ng mga nakakatawang mukha, mga larawan ng pagkain, ng assignments, ng mga gabi ng lakad. Alam naman natin na mawawala rin yon. Dahil dyan, nagkakaroon tayo ng lakas ng loob na gawin ang lahat. Ang Snapchat ay pinalalaya ang mga gumagamit mula sa pressure ng lipunan. Walang like, komento o paghuhusga. Noong 2013, naging sobrang bilis ng paglago. Daan-daang milyong snaps ang ipinapadala araw-araw. Naging patok sa mga kabataan ang Snapchat. Noong 2013, inilabas ni Spiegel ang makabagong tampok na stories na nagpabago sa buong industriya. Habang binabanggit ko ito, napagtanto ko ang lawak ng rebolusyong ito. Naging bahagi na ito ng ating pang-araw-araw na buhay, mula sa social media hanggang sa mga football app tulad ng Eurosport na ginagamit ko araw-araw. Makikita ng mga kaibigan ang mga nilalaman sa loob ng 24 na oras pampubliko ngunit pansamantala. Adulto ako noon na batang isip at naaalala kong masaya malaman na mawawala rin lahat ng yon. Ngayon, nasa 2025 na ako. Kinopya na sila ng lahat, Facebook, YouTube, Insta. Diyan din nagsimulang lumitaw ang mga problema pero babalikan natin yan mamaya. Bumalik tayo sa 2016, dumating ang mga streak. Kailangan mong mag-snap araw-araw sa kaibigan para di mawala ang apoy. Isa itong demonyong mekanismo na talagang nagdudulot ng matinding pagdepende sa social media. Nagiging parang relihiyon ang Snapchat para sa mga edad 13 hanggang 24. Noong 2016, lumampas na ang app sa 200 milyong aktibong gumagamit. Lahat ay nahumaling na. Dumating na ang mga personalized na emoji, sumabog ang mga augmented reality filter na may tenga ng aso o pusa at sinakop ng mga Bitmoji ang mga chat. Hinahayaan ng Snap Maps na makita ang location ng mga kaibigan sa totoong oras. Isa itong inobasyon na ginaya ng marami. Hindi na lang basta social network ang Snapchat, isa na itong kompletong ekosistema. Pero sa likod ng lahat, may isa pang laban na nagaganap, isang mas delikadong laban. Yung laban na hindi na sapat ang inobasyon, yung laban na pera na ang nagdidikta. At dito na mangyayari ang unang dramatikong pag-ikot ng kwento. Tumunog ang telepono, si Facebook yon. Si Mark Zuckerberg mismo ang gustong makipagkita kay Evan Spiegel. Nagtapos siya ng direkta at imposibleng tanggihang alok. 3 bilyong dolyar na cash para bilhin ang Snapchat ngayon na, walang negotiation. Para sa 23 taong gulang na estudyante, ang halagang ito ay hindi maiisip.
Sa totoo lang, para sa marami sa atin na mas matanda na, nananatili pa rin hindi maiisip ito. Maaring maging bilyonaryo siya sa edad na 23 at mamuhay ng payapa hanggang sa huli ng kanyang buhay. Pero hindi tulad ng mga nagtatag ng WhatsApp na pumayag sa Facebook, gaya ng ikinuwento ko sa inyo kamakailan sa video, si Evan Spiegel ay tumanggi. Dahil naniniwala siya sa kanyang modelo, iniisip niyang kayang maging kasing laki ng Facebook ang Snapchat. Ang kanyang pagtanggi na lamunin ang teknolohiya, tulad ng marami bago siya, ay isa sa pinakamalalaking hindi sa kasaysayan nito. Ngunit ayaw tanggapin ni Zuckerberg ang pagtanggi sa kanya. Dito nagsimula ang sinasabing organisadong pagnanakaw. Noong 2016, walang awang kinopya ng Instagram na pagmamay-ari ng Facebook ang mga kwento o stories mula sa Snapchat. Naalala ko pa sinabi ko dati, tapos na ang Snap, sabi ni Zuck. Iniwan ko na ang app dahil karamihan ng mga kakilala ko ay nasa Insta na. Paparating na ang mga air filter. Sa Instagram, inangkat ang status ng WhatsApp, sinubukan ng Messenger ang mga katulad ng Snapchat, tulad ng Slingshot at POC na hango sa modelo nito. Kinokopya ng Facebook ang lahat at ang pinakamasama, gumagana ito. Habang lumalaki ang Snapchat, mas mahusay pang namomonetize ng Facebook ang mga ideya nito kaysa sa Snapchat mismo. Meta, mga team, datos, advertiser at higit sa lahat, ang feed. Pinaglalaanan ng Instagram ng kita ang mga story habang nanatiling limitado ang Snapchat sa sarili nitong ekosistema. Noong 2020, ganap ang paghahari ng Meta, panalo si Zuckerberg hindi sa paglikha kundi sa pangungopya at pagsakal. Habang tahimik na lumalagpas ang Meta sa isang tuldok, 2 trilyong kapitalisasyon at kumikita ng halos 40 bilyong netong kita taon-taon, patuloy naman ang pakikipaglaban ni Snap para mabuhay. May halos 16 bilyong halaga lang sila. Simula nang pumasok sa stock market, umabot na sa higit 8 bilyon ang kanilang pinagsama-samang pagkalugi. Kahit noong nakaraang taon na kumita sila ng mahigit 5 bilyong dolyar, natalo pa rin sila ng halos 700 milyong dolyar. Nang tanggihan ni Evan Spiegel ang 3 bilyong dolyar, maaring tinatakan na niya noon ang kanyang tadhana. Walang makasaysayang kasunduan o pagsasanib, kundi isang mahabang laban laban sa halimaw na kumuha ng lahat sa kanya. Pumasok ang Snap sa stock market, ang presyo ng aksyon ay agad na tumaas sa 17 dolyar sa pagbubukas. Halaga, P24B. Sumisigaw ang mga media ng Snapchat at Facebook ng mga kabataan. Sa mga oras na iyon, sa papel, nanalo na si Evan Spiegel sa kanyang pustahan. Hawak niya ang mga 18 hanggang 20% ng kapital ng Snap. Ang bahagi niya ay nagkakahalaga noon ng 4 hanggang 5 bilyong dolyar sa mga stocks. Ngunit sa likod ng mga spotlight, agad na lumitaw ang isang malaking structural na problema na magpapahirap sa Snap sa susunod na 8 taon.
Hindi kumikita ng pera ang Snapchat kahit kailan. Bawat quarter, sunod-sunod ang pagkalugi. Daan-daang milyong dolyar ang nawawala kahit na tumataas ang kita. Noong 2024, nag-generate ang Snap ng 536 bilyong kita, pero nagtapos ang taon na may 698 milyong dolyar na nitong pagkalugi. Sa mahigit 10 taon ng pag-iral, naging kumikita lang ang Snap ng dalawang quarter. Paano ito posible? Sa 460 milyong araw-araw na gumagamit? Ang sagot ay may tatlong punto. Una, ang mga gumagamit ng Snap ay hindi nagdadala ng kita dahil karamihan sa kanila ay mga kabataan na walang credit card. Naglalaan sila ng oras, gumagawa sila ng mga snap, pero hindi sila nagki-click sa mga patalastas, kaya hindi rin sila bumibili ng kahit ano. Ang average na kita bawat user ay nananatiling mababa kumpara sa mga kompetensya nito. Ikalawa, ang format ng Snap ay kontra sa mga patalastas. Sa TikTok, YouTube at Instagram, nag-i-scroll tayo at kumukonsumo ng mahahabang nilalaman. Pero sa Snap, kabaligtaran ito. Binuksan ang Snap, ipinadala sa mga kaibigan at isinara. Mabilis lang. Walang endless feed at addictive scrolling, kaya mas kaunti ang space para sa ads. Pangatlo, sobrang pagtaas ng mga gastos. Para mapanatili ang kalamangan, malaki ang ini-invest ni Snap sa kanyang mga server, artificial intelligence at augmented reality teams. Bawat inobasyon ay kamangha-mangha pero sobrang mahal din. Kung walang matatag na cash flow, bawat bagong tampok ay nagiging delikadong sugal. Ang resulta, Snap ang naging perpektong halimbawa ng isang kumpanyang sobrang sikat, sobrang ginagamit pero hindi pa rin kayang bumuo ng isang kumikitang business model. Sa oras na iyon, nawawalan na ng pasensya ang merkado, nagbabago-bago ang presyo ng stock at nag-aalinlangan na ang mga mamumuhunan. Gayunpaman, si Evan Spiegel ay magpapakasugal sa pamamagitan ng panibagong pagtakas gamit ang teknolohiya. Isang kakaibang dilaw na vending machine ang lumitaw sa harap ng punong tanggapan ng Snap. Dito makikita ang spectacles, konektadong salamin na magre-record ng lahat ng iyong nakikita. Makabagong ideya ang Snapchat, nais nitong maging camera ng hinaharap. Pero agad-agad lumabas ang hatol. Kabiguan sa negosyo, nakaimbak ang mga stock, 40 milyong dolyar na salamin na hindi nabenta, winasak. Para sa ibang kumpanya, eto na ang katapusan. Pero kay Evan, eto pa lang ang simula. Dinoble ng Snap ang puhunan, triniple pa. Naglabas sila ng maraming bagong bersyon, nagdagdag ng Global Positioning System Localization, Compass, Spatial Vision, at nag-integrate ng mas advanced na augmented reality features. Sa 2025, ang mga bagong palabas ay nirenta sa mga developer ng $90 kada buwan, pero wala pa ring malawakang merkado para sa publiko. Walang gustong magsuot ng salamin para sa Snap, baka hindi na talaga. Kasabay nito, sinimulan din ng Snap ang proyekto sa artificial intelligence. Noong 2023, Inilunsad nila ang MyAI, isang integrated na chatbot na pinapagana ng OpenAI na nakikipag-usap direkta sa mga user sa kanilang chat. Uso ito sa kabataan pero gaya ng dati, maraming user pero maliit ang kita. Nag-e-eksperimento rin ang Snap ng mga artificial intelligence selfie gamit ang Dreams, mga lens na automatikong ginagawa, mga 3D Bitmoji na gawa ng artificial intelligence at mga bayad na selfie pack na may virtual na kasuotan. Technical na kahanga-hanga pero commercial na mahina pa rin. Ang totoo, naging isang natatanging laboratorio ng inobasyon sa buong mundo ang Snapchat. Ngunit hindi sapat ang inobasyon para mabayaran ang mga bayarin. Si Meta naman, sabay sa kanila, ay kayang mag-invest ng 60 bilyong dolyar sa augmented reality. Ang bawat dolyar ng cash flow ng Snap ay nakataya sa kanilang mga sugal. Sa bawat bagong anunsyo, bumabalik ang tanong, si Snap nga ba ay nag-iimbento? Oo, pero darating ba ang araw na kikita ng pera si Snap? Dito inilunsad ni Evan ang kanyang huling estratehikong galaw, isang matinding pagbabago para iligtas ang kanyang business model. Sa mga opisina ng Snap, inis na ang mga namumuhunan. "Puro na lang tayo lugi sa app ninyo." Sinubukan ni Evan Spiegel ang hindi karaniwang ginawa ng iba pang libreng social network, ang direktang pagsingil sa mga user. Ito ang kapanganakan ng Snapchat Plus. Para sa $5 buwan, ang mga subscriber ay may access sa mga eksklusibong feature, custom icons, advanced stats sa stories, premium badge, eksklusibong filters, at prioridad sa artificial intelligence. Isang sugal ito. Di alam kung handa bang magbayad ang kabataan. At gayunpaman, umarangkada ito. Pagtatapos ng 2022, 5 milyong subscriber. Pagtatapos ng 2023, 10 milyon. Simula ng 2025, higit sa 15 milyon. Kauna-unahang pagkakataon na nagtatayo ang Snapchat ng recurring revenue stream. Kasabay nito, bumababa ang mga pagkalugi, nagiging positibo ulit ang cash flow at gumaganda ang mga margin kada quarter. Matapos ang 10 taon ng paghihirap, nagsisimula ng magmukhang totoong kumpanya ang Snapchat, ngunit may mga hamon pa rin. Ang Snapchat Plus ay kumikita ng halos 350 milyon bawat taon sa Snapchat. Kumpara sa mga pagkalugi na umaabot pa rin sa 700 milyon noong 2024, isa lang itong patak sa dagat. Habang nangyayari ito, patuloy na hinihigop ng TikTok ang atensyon ng mga kabataan, unti-unting nakakakuha ng pwesto ang Instagram Reels, at lalo pang lumalakas ang YouTube Shorts. Noong Abril 2025, bagamat maayos ang mga resulta ng Snap, bumagsak pa rin ng 12% ang kanilang stock sa loob ng isang araw. Bakit? Dahil hindi na naniniwala ang merkado sa mga himala. Gusto nila ng ebidensya, hindi mga pangako. Gayunpaman, ang posibleng pagbabawal ng TikTok sa Estados Unidos ay maaring magbago ng lahat sa huling sandali. No, kapag nawala si TikTok, maaring makuha na ng Snapchat ang attention, makuha ang mga advertiser, at makuha ang paglago. Pero ito na ang huling pagkakataon. Kapag nabigo siya, wala nang muling pagkakataon.
Bubuksan mo ang Snapchat, magpapadala ng streak, selfie at artificial intelligence filter at isasara agad ang app sa loob lamang ng ilang segundo. Yan ang tunay na kabalintunaan ng Snapchat. Isang app na muling nagtakda ng digital na wika ng isang generation na siyang nag-imbento ng stories, air filters, streaks at bitmojis. Na ginaya ng lahat na tumagal laban kay Zuckerberg. Kahit na may 440 milyong daily users, hindi pa rin nakalikha ang Twitter ng matatag na business model. Nakuha na ng Snap ang lahat maliban sa pinakamahalagang bagay, atensyon ng mga tao. Sa TikTok, nananatili ang mga tao ng 69 na minuto bawat araw, pero sa Snapchat, halos 7 minuto lang. Sa digital na ekonomiya, hindi bilang ng gumagamit ang mahalaga sa negosyo, kundi ang oras na ginugugol nila sa iyo. Tulad ng dati, alam kong marami sa inyo ang naghihintay sa kanila ngayon. Narito ang tatlong aral sa business mindset na maaari nating makuha mula sa video na ito. Ang unang aral ay hindi agad nangangahulugang pagkakakitaan ang pag-i-innovate. Si Snapchat ang nag-imbento ng lahat, pero si Facebook ang kumita nito. Hindi sapat ang pagiging una, ang tunay na panalo ay ang nakakapagkita mula sa produkto. Ang pangalawang aral, ang mga gumagamit ay iba sa mga kliyente. Milyon-milyong kabataan ang gumagamit ng Snapchat na paborito nila, ngunit iilan lang sa kanila ang nagbabayad o nagki-click sa mga ad. Ang matatag na negosyo ay nakasalalay sa mga taong nagbibigay ng pera, hindi lang libreng atensyon. At ang ikatlo at huling aral ay ang pagiging nauuna ay iba sa pagiging handa. Maagang tumaya si Snapchat sa augmented reality, spectacles at artificial intelligence, ngunit bawat beses ito ay masyadong maaga, mahal at marupok. Ang man timing to innovation ay kapag tumutugma ito sa handang merkado. Iyan din ang estratehiya ng Apple na susuriin natin mamaya. Kayo, naniniwala ba kayong makakabalik pa ang Snapchat? O talagang nakatakda na silang maging parang MSN ng Gen Z? Tatanggihan mo ba ang 3 bilyong dolyar na cash sa edad na 23 sa harap ni Zuckerberg o gagawin mo ba ang tulad ng mga nagtatag ng WhatsApp na may matitibay na prinsipyo bago inalok ng 19 na bilyong dolyar ng Facebook? Tuluyang lumayo sa orihinal na ideolohiya, gaya ng makikita sa video.